So ito yung mga manok na matinding tinamaan ng sipon, magang-maga yung muka pero gumaling sila. So ito mga ka-farmers, yung mga Black Australorp natin na mga inahin at saka merong rooster na barred rock. Dalawang pen po ito. So hindi ko isinama sila doon sa free range natin, yung mga inahin na nilagay natin sa free range dahil nga meron silang sipon. So ito ay medyo okay na yung kanilang pakiramdam pero hindi pa rin one hundred percent na okay. So hindi pa rin natin sila pwedeng isama doon dahil baka yung iba ay magkakasakit rin dahil meron silang sakit. So i-isolate muna natin sila dito hanggang, uh, mawala yung kanilang sipon at saka pwede na nating ilagay ito sa range area. Alright? Ito po yung mga manok mga ka-farmers na <clears throat> ito po yung mga inahing manok mga ka-farmers, itong mga Black Australorp noon na napakamaga yung kanilang mukha dahil tinamaan ng sipon. So ang ginamot lang natin dito ay walang iba yung ating Zonrox na nilagay sa tubig. So akala ko mamamatay na itong dalawa or tatlo. Bali ang nandito mga ka-farmers ay anim. Namatay nga yung isa dahil hindi ko agad na gamot. So itong iba, itong lahat na ito, mga inahin na nandito, talagang sinisipon ito. Hindi pa nga totally na okay itong mga manok na ito. Pero yung iba dito, magang-maga talaga yung muka. Akala ko wala na, mamamatay sila lahat dahil sa sipon. So hindi na, hindi ko agad na gamot ng mga gamot na commercial na mga gamot. Kaya tingin ko, hinayaan ko na lang sana itong mamamatay. Pero naisip ko yung aking gamot na, yung ating mixture na Zonrox sa tubig. So yun, uh, yun ang ginamit ko dahil baka masave natin yung mga manok pa natin. So unfortunately mga ka-farmers, meron tayong namatay na isa na inahin. So hindi pa ako nagpapainom ng Zonrox noon. Pero nung malala na talaga yung iba, meron dalawa ito siguro yun, dalawa, malala na talaga. Hindi na kumakain dahil hindi na makakita. So nang ginamot natin o pinainom natin ng tubig na may halong Zonrox, pagkadaan ng ilang mga araw, ito, magapang kayo yung mga mukha niya.
So pagkaraan ng ilang araw ay unti-unting bumalik yung kanilang sigla. So kahit hindi makakita mga ka-farmers, nawala yung kanilang tamlay sa kanilang katawan. At yun, unti-unti silang nakarecover. Pero ngayon hindi pa ito totally na okay. Yan o, lumuluha pa yung mata ng isa. So yun, pinapatuloy pa rin natin ginagamot sila o pinapainom ng tubig na may halong Zonrox para matanggal yung, uh, yung sipon sa kanilang katawan. So yung iba dito, tatlo siguro ito na makikita nyo ay ayos na sila. So wala na yung maga sa kanilang muka o wala na silang sipon. Yung dalawa dito ay meron pa at namamaga pa yung kanilang muka. So yung rooster natin hindi tinamaan. So walang, kahit kasama sila, yung mga babae lang talaga yung tinamaan ng matinding sipon. So nandyan sa kabila yung, sa kabilang pen yung tinamaan din ng sipon at ipapakita ko sa inyo yung same pa rin ang process natin o pinapainom sa kanila na bumuti ang kanilang kalagayan. Pero ngayon, yan, uh, pwede na natin itong gamutin ng yung uh, commercial na gamot dahil hindi na masyadong malala yung kanilang sipon. So ito yung mga manok na matinding tinamaan ng sipon. Magang-maga yung muka pero gumaling sila. Yan lang ang ating sikreto. So ito yung mga matatanda ng manok na Black Australorp, three years old na ito. three years old mahigit. At uh, noong mga nakaraang linggo ay tinamaan ito ng matinding sipon. So nung nagsimula yung ulan, so makikita nyo naman, no, namamaga pa yung iba. So yan o. Yan o, lumuluha pa yung mata. Pero at least ngayon, masigla na sila, hindi na matamlay. So yan o. Yan o, lumuluha pa. So, so napakatindi yung sipon na tumama dito sa mga Black Australorp natin na inahin. Kala ko nga mamamatay na itong mga manok na ito dahil sa tindi ng maga sa kanilang muka o yung sipon. Pero nung naisipan kong painumin sila nitong tubig na may halong Zonrox, ay yung pananamlay nila, dahil uh, muntik na silang mamatay, yung pananamlay sa kanilang katawan, unti-unting bumalik yung sigla. So ngayon masigla na sila pero makikita nyo meron pa ring namamaga sa kanilang muka. So ang yan, patuloy pa rin natin silang pinapainom ng tubig na may halong Zonrox. Pero ito ay isang testimony talaga mga ka-farmers na yung Zonrox na ihalo natin sa tubig ay umepekto naman kahit papano. So hindi Yung iba sinasabi nila na baka mamamatay yung manok. So yun, ah, almost mamamatay na talaga sila. Pero yun, sinubukan ko talaga sa kanila o epektibo ba talaga na mapabalik pa yung sigla o gumaling man lang yung manok kahit na almost na mamamatay na sila. Pero ito yung uh, ebidensya na talagang gagaling sila pero hindi one hundred percent dahil uh, meron pa silang namamaga sa kanilang muka. Pero merong iba dito na gumagaling o bumabalik yung sigla nila o one hundred percent nagagaling. Pero ito hindi pa tayo natapos uh, magamot nito. Kailangan pa nating mga ilang araw na gamutin ang mga manok na ito. Kaya para ma one hundred percent okay sila. Pero ito ang naka, ang kagandahan dito mga ka-farmers, kapag yung manok natin tinamaan sila ng sipon at nananamlay na sila, so mostly hindi talaga nangingitlog. Pero in this case mga ka-farmers ay meron pa tayong makukuhang itlog. Ayan o. Isa or dalawang itlog, meron nga paminsan-minsan tatlo, kahit matatanda na ito, umiitlog pa rin sila. So yun lang ang pinapainom natin sa kanila. Pero pagkatapos nito, dahil nawawala na yung uh, sobrang maga sa kanilang muka, pwede na natin silang gamutin ng commercial na gamot. So siguro baka sa susunod na araw, yun na ang pinapainom natin para siguradong one hundred percent na gumagaling itong ating mga manok. Alright? So ito po yung ating mga crosses. So upgraded native chicken po ito. So yan, kasalukuyan silang umiinom ng tubig dahil ngayon lang natin na palitan yung tubig nila. So kanina lang ito nakakain, kaya uhaw na uhaw sila ngayon. Kaya palagi silang o nandyan sila sa tubigan nila. So yan.